Paano nga ba kami pumunta ng Catanduanes at ano ang mga pwedeng gawin sa probinsyang ito? Maaga ang aming flight dito sa may N A I A Terminal four papuntang Bicol. So six A M ang aming flight at nakarating kami sa Bicol International Airport ng mga seven A M. So unang sighting natin ng Mayon Volcano. Grabe, napakaganda talaga nito.
Nito.
At sabi nila kapag nagpakita ang perfect shape ng Mayon Volcano ay busilak ang iyong puso. Totoo ba yon? And nagrent na kami ng van kasi sampu kami sa grupo papuntang Tabaco Albay. So nag-travel kami from airport ng one hour papuntang Tabaco Albay kasi dito kami sasakay ng Roro. Tapos sa Roro na ito papuntang Catanduanes, three hours tayo maglalayag. Grabe, napakatagal, di ba? Pero nakatulog naman ako at nakarating na nga tayo dito sa may Roro ng San Andres. Tapos may naghihintay na rin na van transfer tayo dito na siyang ating sasakyan sa buong Catanduanes trip natin.
N.
Yung mga details ng mga van transfer natin or yung mga drivers natin ay ilalagay ko na lang sa comment section or pwede nyo akong i-P M kung uh, malaking grupo kayo para mas makatipid kayo.
Ayo.
So from Roro, dumiretso na kami kaagad sa unang stop namin which is dito sa Luyang Cave Park. Alam nyo ba na itong Luyang Cave may mga kwento-kwento silang sinasabi na may mga natrap daw at namatay dito sa loob ng cave na ito? Kasi base sa kwento, ginawang hideout o taguan ng mga katutubo ang cave na ito nung mga, mga dumating na Muslim na parang mga mananakop sila. Tapos yung mga local or mga katutubo, kinover nila yung cave ng mga branches ng mga puno, tapos mga dahon-dahon, tapos eh na-trace ng mga Muslim, tapos uh, parang sinunog nila, tapos yun, natrap na sila sa loob at nasunog na sila. So every year may kinakandak na misa dito sa loob ng cave na ito. So, hindi ko lang alam kung totoo ito, nabasa ko lang siya at sinabi lang ng mga locals na nakatira dito. So next stop natin ay dito sa may pasalubong shop dito sa may Virac. Tapos after namin sa pasalubong shop ay pumunta kami dito sa may Happy Island Catanduanes sign na matatagpuan dito sa Virac. Perfect din magpicture dito, so may pa-jump shop pa si Wander J. And next stop naman natin ay ang Maribina Falls. Sobrang ganda ng falls na ito, ngunit hindi lang kami ready kasi nga galing kami ng Roro at ang dami na namin pinagdaanan, hindi kami ready na makaligo, sayang. Pero sobrang linaw din ng tubig na ito. So kapag may chance kayo, maligo na kayo dito. And next stop naman natin ay dito sa may Bato Church. At alam mo ba na ang Bato Church ay itinayo noong late fifteen hundreds ng mga misyonaryo noong Spanish colonial era? Kaya tinaguri ang pinakamatandang simbahan sa buong Catanduanes ang Bato Church. So ito na yung pinaka last stop natin ngayong araw na ito dito sa may Catanduanes dahil pupunta na tayo sa accommodation. Tapos grabe ang saklap, nung nasa kalagitnaan na kami ng biyahe papuntang accommodation ay sumabog yung gulong namin. Grabe. And buti kamo may spare tire yung uh, sasakyan natin, so napalitan naman kaagad. Pero habang naghihintay, syempre Ah, sobrang na-appreciate ko yung view ng, ah, kung saan kami nasiraan kasi tignan mo naman, ah, probinsyang-probinsyang buhay talaga. So after nyan, ah, siguro mga thirty minutes kami and ginabi na talaga kaming nakarating sa aming accommodation. Tapos ito, kinabukasan na ito, another adventure dito sa may Catanduanes. So imagine nyo yan, pasikat pa lang yung araw, around six A M pa lang. Ang ating stop ay dito sa may Binurong Point. Bali, forty-five minutes hike siya. Kaya naman siya ng beginner kasi hindi naman sobrang tarik ng mga daanan. Medyo madulas lang that time kasi, ah, umulan nung gabi. Buti sobrang maalaga ng mga tour guides namin dito, mga local tour guides namin. So sobrang thank you. So nakarating kami around siguro mga six thirty. Perfect pumunta dito sa may Binurong Point ng, ah, sunrise kasi sobrang ganda pa nung tama nung araw. So for me, worth it naman yung forty-five minutes na hike tsaka yung paggising namin ng sobrang aga. Kasi ganito kaganda yung makikita nyong view. Grabe, hindi naman araw-araw makikita mo yung view na ito. Tapos dito pa lang, alam mo, nasabi ko na sobrang ganda talaga ng Catanduanes. Tapos talagang, alam mo yun, ah, mapapabalik ka talaga dito, tsaka mai-in love ka talaga dito sa Catanduanes. Tapos totoo talaga yung sinabi nila na Happy Island ang Catanduanes. Tapos trivia lang, ang Binurong Point ay tinaguriang Batanes of Catanduanes. Kasi tignan nyo naman, parang ka-landscape ba yung tawag doon? Or parang kaporma niya yung Batanes. Parang ka-vibe niya yung Batanes kasi parang dulo na siya ng, ah, parang yan no, tignan nyo, nakikita nyo sobrang lakas ng mga alon, ganun. So siguro kaya siya tinaguriang Batanes of Catanduanes. Pero hindi pa naman ako nakapunta ng Batanes. So i-confirm ko pag nakarating na ako ng Batanes. <laughs> Wow, manifesting. Sige, Batanes, let's go! Pero sobrang ganda oh. Pero ingat lang kasi may mga poop ng kalabaw anywhere. So akala mo bato o <laughs> yun pala is poop na. So ngayon, pababa na tayo dito sa Binurong Point papuntang drop off. So kudos lang dito sa ating tour guide. Imagine yung fifty-nine years old na yung tour guide namin.
Look how unpredictable the weather here. Kanina, maaraw eh. Ngayon, lakas na ng ulan. <laughs> Buti hindi tayo inabot. Okay, so after natin mag-hike is mag Lalagoon Gaming naman tayo. Punta kami doon. So tinali ko lang yung tumbler ko. Yun. Literal na doon kami sa taas galing. Ayan, tapos nandito na kami sa baba ngayon. Tapos mag-cross daw kami dyan para makapunta doon sa lagoon. Yun! <laughs> Ayan, so from there, ayan, naglakad tayo sa shoreline na yan. Tapos ngayon naman, daanan natin itong mga bato-batong to. Wow! So nakikita na namin ngayon ang lagoon. Yan na siya sa likod. <laughs> Ay, napaka-aesthetic. <laughs> <laughs> Woo! <laughs> Putik, madulas na dito. May mga ano eh. Si, oh, lumot, no? <laughs> Muntikan ko pang makita si ano, San Pedro, wag pa muna. Pero, wow! Wow! You'll see. So, dito, yung mga dagat. Dagat, mga waves yan. <laughs> Dito yung lagoon na pupunta natin. Napak Green Lagoon. Hi! So, next stop natin is dito sa may Bahaw Falls. Ayan. Dito rin kami magla-lunch. So, nagpe-prepare sila ng boodle fight namin ngayon. Fresh lobster. Here in Bicol and
Eh. Okay, paper plate.
Bicol Express.
Lying beside you. And I was lying beside.
Lying. Lying inside. Lying inside. Let's eat. Kaunta. Okay, so tapos na tayong kumain. So far, that was the best laing tsaka Bicol Express na natikman ko sa buhay ko. So the best talaga yung mga pagkain dito sa Bicol. So ngayon naman is explore natin tong Bahaw Falls. So meron pa daw banda doon na mataas yan, may hagdan dyan. Akyat tayo. Tapos dito mababa lang, pwedeng bata dito. Tapos yan, dire-diretso yan doon. Ngayon, akyat tayo muna doon sa pinakamataas. Let's go! Oh, look oh. Ayan, lapit tayo. Linaw ng tubig. May mga isda pa oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yan, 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 yan. Gumagalaw oh. Come on. Sobrang solid. Wow.
Para sa akin, siguro itong Bahaw Waterfalls dito sa may Catanduanes, ang isa sa pinakamagandang napuntahan namin dito. Kasi una, nasolo namin yung lugar. Pangalawa, sobrang ganda talaga nung lugar wherein yung tubig sobrang linaw, may mga isda talaga ikaw na nakikita. Tapos, ayun, hindi pa talaga siya puntahan or napuntahan ng marami. So, sobrang ganda talaga. Sobrang nag-chill kami dito. So, dito rin kami nagtagal talaga bago kami bumalik sa accommodation kasi last night na namin dito.
Ayan, so nakabalik na tayo dito sa accommodation namin, dito sa may Catanduanes. Uh, magvo-volleyball tayo ngayon habang nanonood ng sunset. So doon kami nakastay oh, doon sa taas, doon sa building na yun. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan oh. Sheesh! Let's go! Kumuha tayo ng buhangin. Medyo brownish siya. Ayan oh, ganyan yung kulay niya.
Pero ang maganda naman dito, pino naman yung yung kanyang buhangin. Pero may mga black-black nga na nakikita. Pero beach pa rin naman yan. Naka-solo natin yung buong beach ngayon. So let's enjoy Catanduanes.
So sinulit na lang talaga namin yung oras namin dito sa may accommodation dahil ito na yung pinaka last night namin dito sa Catanduanes dahil babalik na kami ng madaling araw sa may Albay naman dahil explore naman natin yung ibang probinsya ng Bicol region. Pero so far itong Catanduanes, sobrang na-inlove talaga ako. Tapos totoo talaga yung sinabi nila na Happy Island ang Catanduanes. So hopefully ay makabalik kami kaagad di- ulit dito sa may Catanduanes dahil napakarami pang pwedeng madiscover dito sa Catanduanes Island. And kung naghahanap ka ng sign na i-visit ang Catanduanes, ito na yun dahil sobrang hindi pa nadidiscovered ang Catanduanes and sobrang dami mong pwedeng gawin. And three A M, gumising kami ng maaga dahil pupunta na kami ng San Andres Port, pabalik ng Albay. Let's go!